Meron na naman tayong nakita na nagtitinda na hindi pinipilahan pero garantisadong masarap at tiyak na lalamig ang ulo mo. Sa panahon ba naman ngayon na sobrang init? Kaya kung ikaw ay naghahanap ng masarap at mura pero hindi ka talaga magsisisi dahil natitiyak ko na kapag natikman mo ang tinda ni Kuya ay baka makalimutan mo na inaantay ka na pala ng iyong kasama. Di, mabakal ka pa day. At meron din nagtitinda ng siomai, vape, mangga, balot at meron pang iba. Dito lang din yan sa harap mismo ni Diwata Pares Overload.
Ano sa'yo, be? Sa akin ano? Avocado lang ako boss ah. Pag purong avocado po, eighty. eighty puro. Oo. Ah, pwede. Eh, mangga, puro magkano? sixty lang. Magkano yung ganito? sixty.
Nakakamatay dito. Haba ng pila. Pero tapos na ako kumain. Mag-isa lang ako yung pila. Lakas ng trip pag ito pumunta siya dito. Hindi, medyo malapit na sa amin.
Lagi na ng ano, ng Matamis. Ano sunod? Tapos na ako kumain. Dessert na ako. Ayan o.
Dito mo talaga makikita na sanay na siya sa trabaho niya dahil ang bilis niyang kumilos at ayaw niya na mag-antay ang mga customer niya. sixty pesos pala ang maliit na baso at eighty pesos naman ang malaki at depende na rin sa inyo kung anong gusto nyong flavor. Kaya kapag kayo ay makapunta kay Diwata ay tikman niyo na rin ang tinda ni Kuya para hindi uminit ang ulo niyo sa haba ng pila. O siya, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye-bye!